Good day everyone! Isa po akong O F W na sa wakas at nakapag, uh, nabiyayaan ng pagkakataon na makauwi sa Pinas. Ayan, sobrang miss na miss ko na ang lahat ng pagkain sa Pinas. Sa tagal-tagal ko man, tagal-tagal ko namang hindi ako nakauwi. So, eto, ito nga, yung pinakaunang-unang, isa sa pinakaunang-unang pagkain na kinain ko pagkadating ko ng Pinas. Ah, naglalakad-lakad kami, gutom na gutom na kami <laughs> dahil nangungumpra kami ng paninda namin, ah, doon sa ginagawa naming pinag-store namin. Ayan, nung makita namin, maamoy namin yung laman niya. Ayan, sobrang nakakapaglaway. <laughs> Napaka-milky niya, sobrang tamis, ah, hindi mapait, hindi mapakla. Ito yung puyat, ah, variety ng, ah, ng durian na ito. Ayan. Ah, ikaw ba, kung uwi ka ng Pinas, ano ba ang isa sa pinakaunang kakainin mo pagka uwi mo? <laughs> Ayan, comment mo lang sa baba ha. Ayan, ah, God bless po sa lahat. Sana tayong lahat ay makakauwi din, ah, pagkadating ng panahon. See you later. Thank you for watching.